Nasa Ate Rose, Lindy?
Nasa baba po, sir. Kababa lang po.
Bumaba siya. Gusto niyo bang ano, magpansit tayo para mamayang gabi sa dinner? Pansit, okay sa inyo, na-miss niyo na magpansit?
Namiss ko na po yung pansit, sir.
Ah, sige. Gusto mo sumama sa amin, Ate Rose? Punta kami palengke, bibili ng ingredients ng pansit.
Opo, sama po ako, sir.
Eh, mabilis lang tayo, pero sige, go. Tawagin mo sa Ate Rose, sabihin mo mamimili lang tayo ng mga ingredients ng pansit, ha?
Opo.
Okay. Hindi.
Pa?
Ba, ano pala, bago tayo umalis, ibaba mo na, labas mo na sa freezer yung, natanda mo, di ba nagluto tayo ng crispy pata noong isang araw?
Opo.
Yung kaldo.
Kaldo.
Labas mo na sa freezer para matunaw na, ha?
Opo, sir. Labas ko na po.
Thank you. Hindi sa Ate Rose, nandiyan na?
Opo, sir.
Ate Rose, let's go.
Tara po.
Ba't ano, pumadong-pumado kayo, Char? Let's go. Konti lang bibili natin. Ano ba mga bibili natin, Ate Rose?
Palengke lang po tayo, sir.
Oo, palengke lang tayo siguro. Let's go, mabilis lang. Bukas na tayo pupunta ng grocery. Mag-S&R tayo bukas. Walang pasok bukas eh.
Okay po, sir.
Let's go.
May asawa na ako, tapos kasal na ako, tapos may lima akong anak.
Ito, parang maganda to.
Tsaka ito.
Hi, Sininda. Hello po.
Sinindi, wala na nakita, hindi magbalot na kanyang paninda.
<laughs> Oo, yes! Ayun o, nakatingin kay kaway ka kay Lindy. <laughs>
Wag madidiscover tayo niya, charing.
Kaya kakarating lang namin dito sa bahay. Sabi ko kay Ate Rose, ano ibili natin dapat, Lindy?
Yung pang para sa pansit lang po.
Ang ingredients lang dapat ng pansit. Ang nangyari, napabili kami ng pagkarami-rami.
Opo.
So, bumili kami ng... Basta marami kami binili.
Pang-stock po dito sa bahay, sir.
Yung dapat na pambili lang ng ingredients ng pansit, inabot ng kung ano-ano. Okay, magaling na tayo, Ate Rose. Start na tayo mag-prepare ng mga ingredients para sa pansit. Namiss ko yung pansit eh. Ready na ba tayo, Ate Rose? Nag-prepare pa kayo?
Ah, ito po. Naghihiwa pa lang ng ano, sir.
Sige, okay lang.
Bawang sibuyas po.
Mabilis lang naman magluto ng pansit. Yeah, I'm excited na kumain ng pansit.
Eh, yung ito po. Kasama din po sa pansit, sir.
Isang itlog lang, Ate Rose, isang pack lang.
Isang balot.
Aha, para special.
Apo.
So yeah, ready na yung ating mga ingredients sa ating pansit bihon. Hindi kami magra-rice for today's video. Pinrepare ni Ate Rose, gusto ko kasi maraming gulay. Repolyo, sayote, carrots, meron kaming squid balls, tsaka kikiam, atay ng manok, bawang sibuyas, and then ito, itlog ng pugo. Papalaga ko kay Ate Rose. At meron kami bihon. Pero marami ito, isang kilo, kalahating kilo lang ang lulutuin ko. Ay, 800 grams, mga 400 grams lang. Saan tayo magluto? Tayo mag-gisa ng bawang. Sibuyas naman ang next. Hindi kami magbababoy, gagamitin namin ay atay ng manok. Yan. And sabay ko na rin yung squid balls at saka kikiam.
Maglagay na tayo ng select soy sauce. Paubos na yung aking <laughs> select. Ate Rose, kukuha tayo ng bago.
Opo.
Marami pa kaming stock nito. Yan, lagyan natin ng toyo. Lahat ko na. <laughs> Lagyan natin ng paminta. Namin yung broth o yung kaldo na ginamit nung nagluto kami ng crispy pata para malasa. Ayan. Ay! <laughs> Galing pa yan ng freezer. Konti na lang naman yung tabaya mo na masarap din yan. Charot. Maglalagay ako ng isang pork cube. Lindy, okay lang sa'yo hindi magkanin ngayong gabi?
Opo, okay lang po.
Okay ka lang pansit, mabubusog ka?
Opo, opo sir. Hindi na ako magkanin.
Sabi ni Ate Rose, hindi ka daw sanay na hindi kumakain ng kanin sa gabi.
Pansit naman po yun, sir.
So okay lang sa'yo. Ikaw, Ate Rose, okay sa'yo pansit?
Opo, okay lang.
Opo, sir. Sanay po ako sa pansit.
Oo, si Lindy kasi gusto kanin ano.
Oo.
Pwede mo naman iulam ang pansit, di ba, sa kanin?
Pwede naman po.
Kasi iba po yung kanin.
O kung gusto mo lang.
Pero okay na po yan, sir. Hindi na po ako magkakanin.
<laughs> Okay. Lagay tayo ng oyster sauce pala. Habang hinihintay na kumulo itong ating... Ay, lalagay ko na itong ating gulay. Lalagyan na natin ng bihon. Ay, pero bago ko lagay itong bago, ubusin ko muna yung luma. Di ba? Sayang luma. Yun yung unahin natin.
Opo.
Di ba? Kulang kasi ito. So, lagyan na natin ito. Tignan kung gaano kadami. Tapos, ay, dagdagan ko pa ng isa. Oh. Ay, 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 ay. Yan. Baka okay na yan. Tapos, yan. Kasi sisip-sipin pa niya ng sabaw. And then, isasabay ko na ito, Linding. Itong ating repolyo. Sasabay ko na. Para isahan na lang siya. Ay! Ang dami pala, Ate Rose! Kaya mo na. Mas masarap pag maraming gulay, di ba?
Opo.
Okay.
Pampahaba ng buhay.
Yes, true. Yan. Haluin lang natin. Kasi na-absorb ng bihon ang ating... Ay, na-absorb ng bihon ang sabaw. Tingnan natin mamaya kung i-adjust pa natin, Lindy, or hindi na.
Okay.
Diba? Kita mo yan? Na-absorb na ang sabaw. At eto, naluto na ang ating bihon. Yan. Parang nakulangan pa ako sa gulay. Pero okay na yan. Kain na tayo, Lindy.
Opo, sir.
Masarap na yan. Let's go. Kain na tayo. Ito na ang aming dinner, guys. Napakasimple lang ang kakainin namin ngayon. Bihon lang with calamansi. At tinapay pala. Pwede pala magtinapay, oh, Ate Rose.
Opo.
Opo, sir.
Lindy, let's go. Kain na tayo.
Opo.
Simple lang ang ating dinner. Bihon lang tayo.
Yum.
Tsaka tinapay.
Tinapay.
Tinapay ni Ate Rose.
Opo.
Ba?
Hindi ano? Hindi ano, napaso ka?
Sinubo. Sinubo ko agad sila ka.
Sinubo mo agad. Hinahanap mo yung atay, di ba? Atay yung favorite mo.
Hinahanap ko yung atay siya. Ito lang po nakuha ko isa.
Yan. Okay na tayo, Ate Rose. Okay na.
Opo, sir.
Kayo ay naka-Hubby Bee, mango, at ang tinapay ni Ate Rose.
Opo. Opo.
Masarap yan sa pansit.
Opo, sir.
Okay, enjoy dinner!